Basta tong gaanong kakalog din dahil medyo ano na. Oh, mas tumibay na. Kalog pa din. Pero konti. Ang sabi ko kay Rizal, anuhin na to, oh. Uh, ano bang meron bukas? Puno na naman ng dahon. Sabagay, mababawasan ng konti, ano? Ay, marami pala. Itong magandang trabaho, nangangarap habang bumabanat. Ah. <laughs> Wow, grabe. Mga Kafarmer, tingnan nyo naman ang itsura ng langit. Ayan, sana ganito lang, preskong magtrabaho. Balikan natin yung ating uh, kubo project. Actually, ano na to eh. Hindi na to modern kubo na to eh, no? Modern kubo. Itong ginagawa natin ba, bakit may nagwawali? Wala bang <laughs> gagawin? Ayan, oh, naka-flooring na. Napakaganda. Wow. Malay mo, ah, uh, maipatiles pa natin yan. Pero for the meantime, at least ganito lang muna, okay na. Pintura. Kahit medyo umaambon, para bukas ng umaga, wala na naman daw pawid si Kuya Mitz. Hala, bakit ganun? Oh, hindi na naman siya nakakuha, pero order daw. Ano, makahabol na naman. Parang history repeat itself na naman tayo. Ayan. Meron tayong mas makinis. Dex, meron tayong mas makinis. one hundred.
Naka.
Meron tayong one hundred. Meron si, may eighty. Yung ano ba? Para mas, oo, ano ba to?
May pang ano ko ganito.
sixty ata ito eh. sixty. Medyo mas magaspang kasi yung sixty, pero magaling kang umano eh na. Talagang makinis ka talaga trumabaho ah. Meron akong one hundred tsaka eighty. Mas makinis yan.
Kunin ko na mamaya.
Ayan oh. Sana ma wag, wag naman tayo ulanin. Ginagawa naman ni Nel sandalan. Ito yung nagpahirap eh. Ay, ayan na.
Ayan, so mga sabi ni Bebe, ayaw niya na daw pong maglagay ng kubo dito. So hindi na natin aalisin yung anong yan, yung ating uh, pili. Wala na yan. Ganyan na po ang ayos nito. Ganito na. Baka baka punit na lang ang ilagay natin. Tapos sa uh, hindi ko alam kung pwede natin sementohin ito ng kaunti. 'Di ba? Pwede natin tanggalin itong halaman na to kasi sagabal na rin. Na uh, ayun. Kasi daw pag linagyan pa ng kubo dito, hindi na makikita si Rosel. Yun ang sabi niya, natatakpan na. Tapos wala na daw gaanong daanan din. Kasi sisikip nga naman. So, eh ako naman, syempre, Commander in Chief. Tsaka tama siya eh. Ah, sabi ko nga si Bebe, mas ano yung vision niya. Ako naman, more on idea, more on ano. Siya naman sa, alam mo na, pag, uh, kung magandang tingnan, beautification. So, ayos. Maganda naman po naisip niya. So, sabi ko, okay na muna to. Uh, dalawang kubo. And then, uh, siguro baka kung makakasingit po tayo ng patambak, makakapagpatambak na tayo dito sa next ano natin, space natin dyan sa ano, unti-unti. And then yung kitchen, 'di ba? So, titingnan natin. Basta importante, makapagpatuloy po tayo. Uh, yung business ay consistent, 'di ba? Hindi naman natin hinahangad ng, 'di ba, yung viral na parang akala mo eh, 'di ba? Hindi naman natin hinahangad 'yon. Mas gusto ko na po yung dahan-dahang angat kaysa yung biglang angat, pag nahulog, lagapak. <laughs> Ayaw natin ng ganun. So, kaya nga maganda yung word of mouth, paunti-unti, 'di ba? Mas masaya yung kumakain. Eventually, paunti-unti aangat naman 'yun. 'Di ba? Mas maano 'yun eh, mas kumbaga sa kahoy yung matagal lumaki, mas matigas. Pansin niyo 'yan mga farmer, yung matagal lumaki na kahoy, Pag tumanda yun at lumaki yun, hardwood yun. Yung ugat nun talagang matibay. So it's the same I think, no? Uh, ganun din naman sa negosyo. Huwag tayong magmadali. Basta importante, ang uh, goal natin ay makapagpatuloy lang ng dire-diretso. Uh, umaangat, pakonti-konti lang, okay na yun. Basta huwag naman tayong palubog. Basta paangat, okay na po tayo. Pinagpapasalamat na natin sa Diyos yan, syempre. Siyang may-ari ng lahat ng bagay, sabi nga. So, ayun. Kaya, susunod natin ay yung kitchen na siguro habang nagtatambak-tambak dito. Tingnan natin kung ano yung pwede. At, pero maglilinis muna kami siguro mga one week. Linis muna ng paligid. Pag gumanda ang panahon, palinis muna ako. Tapos makapagtanim ng mga gulay siguro dito sa side muna. Natapos to. Ganon. Mga one week or two weeks. Makapagpahinga ng kaunti. Materyales. <laughs> Bigat kasi din ang materyales pagka sumabay ang pasahod at materyales, mga ka-farmer, medyo mabigat. Nilalaro lang talaga natin yan at uh, uh, talagang kailangan lang i-survive. Daming ano, daming dahon. Ayan. Uy! <laughs> Kambing daw ang ulam nila ngayon. May nanghinang kambing, kinatay na ata. Ewan ko kung anong luto. Kami naman ay minabili akong tatlong pirasong malalaking galunggong kay Ate Raquel. Wala pa daw. Ano pa ang Subic ngayon? Napakamahal pa ng isda. Sabi ko nga, bebe, no kaya takbo tayo ng Baler. Mas maganda sa Baler ngayon eh. Dahil pag habagat, nandun po yung magandang uh, harvest. Sa east. East part. Oh, ayun, Aurora. Kaya lang medyo malayo na masyado. Kasapsapan na yun, eight hour drive na yun, medyo mabigat na. Medyo may kalog pa dahil wala pa pong mga braces yan. So, ayan. Ito, ah, hindi na basta-basta tong gaanong kakalog din dahil medyo ano na. Oh, mas tumibay na. Kalog pa din, pero konti. Ayan, sabi ko kay Rizal, anuhin na to, oh. Ah, yung dahon, hindi yan mauubos. Mamaya meron na naman yan. Bukas meron na naman. Isang hang walis na lang. Importante ito ma, ano na, ma-finish na natin.
Tapos na. Hmm. Sanding sealer uli yan? Hindi na. Clear gloss na. Minsan, dalawang patong yan eh, no? Pero yung ano nun, manipis na manipis na lang nahilihan nun.
Opo.
Kasi sanding sealer mo ulit. Eh, song kasi dalawang patong yan eh. Pero magastos din ang sanding sealer, no? Gastos. Mahal. Daming sanding sealer na inubos dun sa pinto.
Baka eh, halo.
Napakagastos. Upuan na lang pala eh. Upuan na lang pala. Brace. Ah, hindi ito matatapos ngayong week na to. Importante mabubungan. At uh, yung kulay nito, ano na lang to. Next, next week na. Hindi kakayanin. Importante magamit po ngayong Sabado at Linggo. Kahit inuulan, tuloy ang trabaho. Ambulan naman, ambon-ambon lang. Tapos ito, para matapos na po ito. Kulang na lang nito net. Tapos yung design pala dito, sabi ko kay Bebe, pag-isipan mo na kasi para at least eh, magkaroon na tayo ng ano, magkaiba para din ang iniisip namin. Parang ang gusto niya kasi ah, isang pahaba lang na ganon. Isang mahaba lang daw na may bubong na nakaganon. Tapos divide, divide, division na. Pero ito lang ang kukunin, itong space lang na ito. Eh, sabi ko, maganda sana kung, yun nga lang, medyo may gagastos. Ikukulong na natin. Ah, paikot. Tapos yung mga kubo, nakapaikot din. Lagyan na lang ng division. Tapos sa gitna, pwede pang maglagay ng design o anong pwedeng ilagay dyan, ano. O, yun nga lang, medyo magarbo ng konti yung naiisip ko. Pero tingin ko mas maganda.
Kasi iniisip niya isang ganun lang. Mabilis lang naman gawin yon. Kaya lang, sayang po kasi kung mamamaximize natin yung space. Tapos, malay natin, di ba? Kasi naandito na yung focus ng service eh. Pagka nakalipat po kami, ito na yung, dito na kami nakafocus niyan. Itong area na to. 'Di ba? Kung marami po ang kubo, at least, dire-diretso dito. Tingnan natin, wala pa po tayong uh, final dyan na ano. Kasi pagkatapos nito, baka medyo mag-umpisa na kami sa kusina. Baka mag-umpisa na sa kusina. September. Kasi wala na daw kubo rito. So okay lang, lamesa na lang muna. Dito, isa dito. Ayan, dyan. Ganyan ang mangyayari. <laughs> Mga tables nga oh. Dahil nababasa. Diba? Init ulan. Pumapangit din. So, ayan oh. <laughs> Uka pa. So, mas maganda talaga kung makakubo na dahil mas yung barnis mas magtatagal. Maalagaan talaga. Si Bebe tumutulong na rin. Naudlot tuloy yung pagpipintura. Babasa eh. Bagay, konti na lang yung pipinturahan.
Hindi pare, paghayaan na.
Ay, ayan. Tatapos na natin magpa ayos ng pasta. Uy, may nang may nanalbos ah. May nanalbos ah. Ah, siguro si Papa Yam. Ayun mga farmer, ang pinaayos ko yung pasta ko. Buti na lang, asawa ni Kuya Mitch, di ba dentista? So, nag-vlog po kami. Ayan, abangan nyo mga ka-farmer. Ah, di ko alam kung alin ang mauuna. Yun, parang una gusto kong unahin yun. So, yung kubo po na yon ay binigay sa atin ni Kuya Mitch, eight thousand five hundred sa mga hindi pa po nakakapanood. eight thousand five hundred lang. May kubo tambayan na po kayo. Hindi po to hype, hindi po ito scam <laughs> kagaya nung nakaraan na blinag natin na five thousand na pang duwende. Pang tao po ito at ito po ay nagkakahalaga ng eight thousand five hundred. Tambayan na. Kaya kung maliit ang espasyo po ninyo at gusto nyo ng kubo, pag-isipan nyo ng maigi. At ibibigay naman po sa atin ni Kuya Mitch yun. Hahanapan natin ang pwesto rito para naman eh alam nyo yon.
<laughs> Magamit natin. Nakakatuwa talaga. Oh. Uh, ako po ay uh, blessed na blessed talaga tayo. Si Kuya Mitz naman eh, tingnan nyo naman, isang tunay na kaibigan. Sabi nga ni Tito Charles Domingo, isang tunay na kaibigan. Kumusta na? Sabi ko kay Dexter, linisin ang maigi ito. Pulidong pulido na. Banatan mo na ng maganda, Dex, ne, para pag nagliyong sila, hindi na gaanong. Ayan, nagpinturahan na. So ito, nakabarnis, nakabarnis na, naka ano na po ito, uh, final final countdown na. Ayan oh, kinis ah. Ganda. Ayan. O, di ba? Wow. Tapos bukas na umaga, galing ako kay Kuya Mitz. Ready naman na yung ano, yung ating uh, tawag dito, mga pawid. Ano na ba? Ha? Ah, bukas pa daw, darating ulit. <laughs> Tawagan natin si Bebe at uh, padaanin na lang natin yung pera doon at ako'y magtatrabaho pa dito. Uy. Ayan oh. Ah, nag-aano po kami, pressure pressure washer. Ayan oh, ang ganda. Tanggal po yung mga lumot-lumot. Napakalinis. Oh. 'Di ba? Tutok mo kong, tutok mo ng konti. Kahit medyo matagal. Ayan oh, tanggal po yung mga lumot. Maganda yung ating uh, lugar natin dito. Nililinis natin. At napakaganda ng lechon. Ayan, sabi nung uh, sabi po nung nag-order, "Kuya, please, please," sabi niya, ang ganda ng feedback nyo. Susubok po namin first time. Ah, uh, wag niyo po sana kaming i-disappoint kasi lagi na lang po kaming disappointed sa lechon. Lagi daw sila pong disappointed. Yung balat daw panat-panat. <laughs> Meron naman daw mabaho na. <laughs> Sabi ko eh, tingnan po natin, subukan po natin. Pero pinapromise ko sa inyo, maging maganda naman po yan. So ayan po, umiikot. Baboy, ang bango. Ano bang meron bukas? Puno na naman ng dahon. Sabagay, mababawasan ng konti, ano? Ay, marami pala. Itong magandang trabaho, nangangarap habang bumabanat. Ha? <laughs> Ha? Nalilibang ka na. May sweldo ka pa. Oh, ganda. Puliduhin mo naman ang kaunti. Medyo, ayan. Kailangan yan matanggal yung mga ano, kit-kit na libag. Hmm. Pati yun doon kung banatan din natin. Dito madulas din eh. Alam mo, ito dapat itira ninyo. Yung daanan to, no? May mga pumupunta pa naman doon, sumisilip.
Isang araw kaya pag walang gusto na sabi ko,
Hmm. Mga gamit din yung ano. Nandun pala. Sa hanap kami ng hanap eh, nandun pala sa storage, nakasuksok. Pwede naman kasing konti lang yan. Huwag mo na masyadong lakasan. Ay, ay. Pa paano pala ako? Sorry naman. Natanggal ata. Oh? Oh, parang ang sarap. Nainggit ako kung ah. Ha?
sakit ko yan.
Ha?
Sakit.
Hmm.
Paparin mo kaya sa amin minsan.
Sarap oh.
Ikaw naman kaya nito ito. Ano yung kumita ko?
Ang sarap. Ang grabe oh. Matagal. Oh?
Ano ko na?
Ha?
Ano ko kaya?
Yun naman ang gusto mo, matagal eh.
Eh, mali eh.
Ha?
Gusto ko malinis.
Kaya nga malinis, wala tayong magagawa.
Kaya nga eh. Gusto ko matagal.
Ha?
Matagal.
Gusto mo pag minamadali ka, gusto mo matagal. Pag gusto mo gusto ko matagal, gusto mo madaliin. Oh. Hindi, kailangan talaga medyo malinis para ano. Oh. Medyo ano mo ng konti. Lagyan mo ng pag-ibig para maayos. <laughs> Ay. Grabe na po kasi talaga. Tingnan nyo. Oh. Kailangan na talagang malinis. Ha. Gumanda, no? Kaya lang medyo matagal. Mas maganda yan kaysa sa yung babrushin. Pwede din naman mag-brush. Tingnan na natin itong kubo. Wala palang trabaho si uh, Marites ngayon. <laughs> Lilinis na natin ng C R. Ayan na.
Ay, ayan na, ready for ano na po ito, bubong. Ayan. Tapos bukas, gano'n na naman ang kwento. Same old story. Pero hindi na natin ito mapipinturahan. Maganda sana mapinturahan lang na parang kahit dilaw lang, no, Nel, no?
Bukas ko yan, ulit pintura ko.
Ha? Wala, si Jomar. Ayan na ang uran na naman, oh. Patay na naman tayo.
Ganyan.
Ay. Ha? Malakas nga, eh. Alas kwatro. G. Ito, kailangan maganda pulido na talaga ito. Yung makinis na po. Para pagka binarnisan, okay na. Ayan. Sana bukas malinis na natin bago po kami mag uh, ano dito, kasi naging problema namin ng Sabado na stress po si Bebe gawa ng ang kalat pa. Minadali namin yung ano, yung linis, yung ano, talagang nakaka-stress nga naman kasi syempre pre-prepare pa tapos ang kalat pa. Kaya uh, ngayon bukas anuhin namin, uh, sintahin namin ng maigi ito para hindi na ano, hindi na tayo mag uh, ano sa Sabado. So ayan, maghahanap tayo ng pwesto ng kubo. Wala na pa namang mapwestuhan dito. Ah, saan kaya ipopwesto yan? Saan kaya ipopwesto? Yung kubong eight five. <laughs> Dito. Malamang dito yon.
Manila.
Kaya lang sabi nga ni Bebe, ay niya na sanang lagyan yan. At uh, sisikip na nga daw. Tingnan na lang po natin. Ayun. Okay na pala. Ah, okay. Okay, okay. Sana kahit mapinturahan lang natin, Jom, ng ano, yung yellow lang na ano na eh. Para malinis tingnan. Okay na. Tapos kulang pa ng uh, brace. Kapag nalagyan na ng mga brace yan, matibay-tibay na yan. Oh, upuan. Pwede na.
Ganda na pagka na semento, tapos konting graba. Okay na. Malay mo makapag ano tayo. Unti-unti. Oh, may hawak na namang metro si Bunaynay. Susukat na naman yan. Sukatin mo ito, Nay. Sukatin mo yon. Ilan ang sukat? Sukat mo, sukat. Oh, oh. Oh. Ilan? <laughs> Iyan mo, i isarado natin. Ayan, oh, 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 oh. Oh, sukat mo. Hawak mo, hawak mo, hawak. Yan. Sukat. Ilan? Ilan sukat? Oh, anong sukat? <laughs> Ay, nako. Lahat gustong gawin. Oh, oh. <laughs> Ay, salamat. So, ayan po mga farmer, dito po nagtatapos ang ating uh, vlog for today. At uh, ayan, power spray tayo. Busy-busy ang lahat, ano? Hmm, nahabol ng kubo. Ito, at least naka ano na yan, clear gloss na, ha? Nagsusukat talaga itong aking anak, oh. 'Di ba? Oh. Ayan, marami pong salamat at magandang buhay.